Bala po, kumusta na po kayo lahat? Ano po yan? Bala episode na ito, ano po? Uh, mag, ano po, pupunta po tayo sa area number number three po. Uh, titingin po tayo ng maaari uli doon. Yun, tara po, sama-sama po tayo. Dito na po tayo dumaan. Bala yan po, kalalakad po natin ay ano, didiretso na po tayo din kay Kautol. Ang destinasyon po natin ngayon ay sa area number Area number ano nga ito? Number three po. Oo, yan. Kung ano pong maaari doon ay siya nating uupakan ng kuha. Oo, yan, tara. Ay, di tayo makikipaghuntahan muna din eh, kay, kay, kay Kautol. Mm. Busy-busy din po ang mga aray. Aba. Dala po natin ari mga aray. Oh. Timba. Bala po, malapit na po tayo dito kay Kautol. Woohoo! <laughs> Ah, dahil na pala. Gaano, pinsan?
Nagpo-pruning na.
Ayo, eh, ano na, ipupull out mo na.
Kuya, at gawa ng...
Pa, tagmura pati, papa.
Oo, medyo ano ba?
Parang hulihin uli yung presyo, ano.
Oo, magandang umaga po.
Ay, tama-tama, si Kautol po.
Ako'y nakaganar kuya at gawa pa ng puti. Baka sumuna sa ilong.
Ay, ang dami nalipad, ano.
Oo, kuya.
Ah, ano ba yun, aphids? Ano nga bang sakit? Eh, apakada.
Fruit fly.
Ha?
Ah, ang dami nga.
Pakadami pala, ano.
Oo nga.
Yung agap din kalase niya, ano.
Alas sais, kuya.
Aba, hapit na.
Oo. Manguha ang pipino, maraming pipino dyan ah.
Ay, saka na parang is.
At ako'y nag, uh, ano, nag-harvest kami kahapon.
Kautol, ha. Nabunga na.
Ang dami, kuya.
Aba, ay, tuloy-tuloy na. Ganda, ano.
Ano?
Yan ang ganda.
Ay, naka, ano lang ako.
Tara daw. <laughs> Ha?
Ano pare ah?
Yan, agaw, naabala pa si... Ay, ang quality ay pangkatira, ano.
Ayos lang.
Yan talaga.
Oo, kuya. Oo, bigay ni Tita Grace yan.
Mm. Ay, ari nga, tapos aabunuhan mo
Saka na pare. Ah, insan kapag ano na.
pag uh, lumabas na ang ano.
Oo.
Ay, siya nga. Paswerte ang ano din naman nga, ano.
Oo.
Hindi maintindihan ang presyo, ano.
Hindi kuya.
Yung labanos ko nga ay nasablay din ay.
I-clear ko na nga, are.
Talaga naman gayon. Wala, wala talaga. Talagang tayo tagasunod lang ay.
Siya nga.
Ay, ari lahat ay iyong hatulan na.
Tatanggalin lahat kuya, oo.
Ibig sabihin, ipupull out mo na lahat.
Lahat.
Ay siyang ah, pag, pag uh, garbo naman niya ay.
Garbuli, ano.
Final na ano. Ah, ganyan pala ang ginagawa mong ano.
Oo, kuya.
Yan ang gara na ano.
Saka ako gagas ka rin uli, kuya.
Siya nga.
Para...
Tapos wala nang kadamo-damo dapat eh, ano, ano, para lumayo ng ano naman nila ano.
Oo. Oo, kuya. Kami namuti kahapon.
Ay siya nga.
Dami.
Nakarami kayong pipi. Ah, parami-parami na yan.
Naka, kami naka eighty kahapon.
Na-deliver mo na.
Oo. Ay, meron na uli.
Ay, di auto, makalwa yan.
Tama no.
Pagkagara, ano, anong, anong variety ari?
Ah, yung iyo ah. Jen Jen.
Yung gingin, ano?
Oo.
Ay, quality ari, panalo. Apakadaming bulaklak, ano?
Okay, iyo kuya, ganyan dati ah.
Ganyan dati, oo. Ah, pero mas masama nung akin dati at bumagsak na ba?
Oo.
Bumagsak yung punuan, yung ano nga.
Ay, matibay naman.
Ay, quality. Pagka...
Matibay naman yung kuya.
Ay, panalo ka na din eh. Oh.
Oo, kahapon.
Magkano ka kayo ng farm gate na yan?
Kuha sa akin kuya twenty.
Ay, pwede na yan.
Pwede na no.
Oo.
Puno nga kahapon. Proning yan kahapon nila eh.
Yan, ang gagara. Basta ma-maintain lang yung berde at may pihikan din na yung ganito.
Yung lag.
Ay, quality, quality na. Oh.
Oo.
Ang dami, laging busy tayo eh, ano.
Wala hindi si kuya ay. Sige, ito nakita mo.
<laughs> Pero, oo ah. Dumaan ako doon, nag-aano sila nung hakot ng mga bato doon.
Oo.
Ay, panalo na ari. Yan, gara, ano.
Ha? <laughs> Kulang nga pala yun.
Yan, ang ganda.
Dapat pala yun meron pa ano sa taas.
Ah, bububungan.
Oo. Ay, hindi ko man alam na nalago pala.
Oo. Ako diretso din sa kabila. Bali ang area number three po namin, arilaang.
Tama kuya oh. Oh.
Ay, ayos na yan. Ah.
Mga pangunahin.
Para ay, parami-parami yan. Yan ay halos mahitik ang ano.
Eh.
Yung amlayang yan.
Oo.
Hihitik yan, oh. Yeah.
Buto, buto lang yan ah.
Yun nga, sabi ko sa iyo, ano.
Oo, kuya, tama nga yung sinabi mo sa akin.
Abay, habol din naman natin makaminos at makamura, ah.
Oo ah.
Kaya sa kaya susubukan ko na rin, bahala na. Bahala na si Batman, ano.
Tama.
Sabihin tayo, pero sino ba yung pamangkin? <laughs> Hindi mo lang ipakilala sa akin.
Yan pala lahat kuya na-aprobahan ko, yung pinakang bulaklak, yan lahat yung pay bunga pala.
Hmm. Ah, lahat ay bubunga yan. Kaya pagkadami-daming ibubunga na yan. Ano lang, eh, yung spray na spray lang nung ano ba? N- nung pangpalago ng talbos.
Mga ano kuya? Ano yun?
Yung manogreen nga, ah.
Yun nga.
Ano?
Yun lang kuya. Tingnan mo, umikot ka.
Ay, anong gara, panalo panalo na rin. Dami pala ma... Ilang lata yan?
Tatlo.
Ay, di pagkada... Ah, libong kilo makukuha mo dyan, pinsan.
Ano kaya?
Oo man. Eh, yung aking unting-unti, dalawang lata, gumuho pa. Yun, una ay po, ay talagang...
Ah, sige kaya, marunong din na ano.
Abay, kinatutoy, marunong ka na.
Ayan na, ito.
<laughs> Ah, quality din. Ano? Ah, nakakasampa ka doon sa bangko.
Hindi, yun eh, lagay ng camera.
Ah, akala ko na.
<laughs> Ari, meron pa, oh.
Nasampa ka doon. Anong bagong ano mo din eh?
Ah, magpitsayan ako saka sa baba.
Ay, pwede yan.
Pitsay mustasa, kuya.
Yan, ang gara, ari, tatlong lata.
Oo.
Pagkalawak pala niyan, ano?
Dalawahan. Ang daming bunga pa.
Yeah.
Huliin mo, kuya.
Pagkakapala ba?
Kapal ang bunga.
Pagkakadami nga.
Putihin na nga kahapon ay puti uli. Sabi ko ba? Ang dami nga kuya kahapon.
Tuwing every two days. Panalo yan at ngayon mainit. Kumbaga pag umulan naman, nabagsak ang ano.
Oo. Pero abot na rin yan kuya. Mag-init pa naman ng konti.
Oo. Sabi ko dadaan ako din kay pinsan na baka na rin eh.
Ayan o. Ah, bunga kaya lahat yan.
Sak ay, bunga lahat yan.
Oh.
Mm.
Kuya.
Bunga, bunga lahat yan. Puro bunga yan.
Bukas kami mag-aabuno pati.
Nang dini ba?
Oo.
Ari. Anong ilalagay mong pataba?
Yara lang kuya.
Itutunawin mo na o didrenching ano ang tawag ano?
Oo, tunaw lang. Oo.
Pwede na yan.
Saka ari kuya, oh. May ipot na ito eh.
Hahasikan mo na lang.
Oo.
Tuloy-tuloy ang dagdag ng dagdag lang ano.
Oo. Tayo tayo.
Bahala na dyan.
Yan ba hihitik yan?
Ay, hitik na hitik yan. Kapal niyan. Hmm.
Kulang tamo kuya.
Babali pa, sisiti yan. Ay, pwede mo pa malagay yan ng bubong ah.
Ay, mag ano niya kuya yung ano?
Ma.
Yung pinakang ano niya.
Ma.
Yung bulaklak baka madagil na.
Aba hindi, ah, bubong naman na. Sa taas naman nalagay na na.
Baka susunod na kuya.
Sa bagay.
Pwede na yun.
Kakaigi na yan.
Tatag-ulan na. Pati ito kuya, may ipot na oh.
Mm. Ngayon ako napadaan dito ay ano.
Oh, <laughs> madalang din yan.
Wala.
Daming gawa ano.
Laging busy.
Sila di pa naman na. Lang namin na parang siya. Tama kuya.
Tinisting ninyo. Ay, sabog ang ano na rin.
At nag-iba.
Ay, siya nga ano, bumata ano.
Pero tatanggalin pa namin yan.
Ay, alin ang tunay na ano mo din. Ay, ah.
Itong apat.
Apat na linya yung sinubukan mo munang ano yun.
Oo.
Ay, siya nga, dapat lang.
Kailangan pala kay clear. Yung bang clear na clear talaga.
Ano, minsan na rin may mga dahon-dahon pa.
Oo, ang kapal. Tinali ko lang yung gitna.
Ah, kumbaga linis na linis.
Oo.
Ta-aral ng aral tayo ay ano.
Oo, aral tayo.
Yun lang talaga ang ano natin minsan, yung wag magsasawa mag-aral.
Oo. Oo, tama kuya. Oh. Nung aking inano.
Ay, bago na uli.
Bago ulit.
Ay, baka taas na uli ang presyo pagdating ng ano, ano.
Oh.
Hindi naman natin maintindihan ng ano ngayon na yan.
Apat na yan. Eh, kaya lang ay meron pa rin.
Ay, pupursa mo na sa spray yung parang panimulang bagong tanim na uli, ano.
Kaya nga i-clear. Oo. Yun pala yun.
Bawi na naman na, abot na yan.
Kaya ano yun kung paano.
Gara na. Ayos na, kautol. Ako'y parte na.
Sige kuya, ingat ka.
Yan, ang amin lang po na may arila, kabila ng niyugan na.
Kahanggalaan tayo ah.
Oo.
Magkahanggalaan.
Dinigan sigaw, ano.
<laughs> Oo.
Pag po na, pag po nauho at nagkakulangan sa tubig, eh, pwede namang dinin lang dumana.
Siya nga kuya. Sige kuya.
Ta, kautol.
Oh, salamat ah.
Okay.
Hindi ka nagdala ay.
Ah, ayos na.
Oo.
Saka na lang uli.
Sige kuya.
Oo, tayo po diretso na din sa bandang ibaba. Busy-busy rin nga po din sa amin ng ano. Kami nga. Oo. Yun, oh. Talong pinopruning po nila. May bunga na nga pala, oh. Tayo po diretso na din sa bandang ibaba. Dito na tayo lulusad.
Diretso na ho tayo din eh. Laing, ang dami. Meron po naman tayong laing doon sa tabing kubo. Ay, lalim. Ah, laki na rin punong ari oh. Ari pong dinaan natin hindi tunay na daan, ari niyugan laang. Oh. Niyugan ng kahanggan. Oh. Yan pala, pwede natin humagulay. Oh. Niyug-niyugan, atin dadalihin na yan. Basta po ang ating inilulusong dito ay pag po ba yung mga, anong tawag? Kati ba? Yung po mga walang gulay sa ating taniman na meron naman dito. Oh, yan. Tara po. Yung mga walang gulay sa atin na gulay gubat ang ating iispatin dito. Tama-tama. Yan pa oh. Mga nyug-nyugan. Lubi-lubi po ang tawag sa iba. Pwede yan, gagat ang disardinas, ano? Ah, way talaga. Yun, oh. Pwede na rin. Mm. Ito parang talbos din ng baling, hoy. Masarap po ito ginataan. Sayang yung nandun, oh, nakalaki, oh. Aba, ay, ari po, oh. Tama-tama, ari. Nakalipas yung anong, yung, yung isang, ayan, ang laki pa man din, oh, yari na ng isang pangpamilya po, ay.
Mm. Yan, ang sarap po nito. Ari kaya, meron pang ano, magulang na. Yung iba. Yan, lalaki po ng puno dito ng lubi-lubi. Manining ba po tayo? Tayo po nakikiraan laan din sa niyugang ari. Kay Kuya Rambo. Oh. Atin pong iniispat ay yung mga ano. Dire-diretso na po tayo ay. Bukod sa nang hindi masayang yung panahon ay hindi rin po masayang ang ating isang lusong. Oho. Eh eh. Kiraan po. Ito pa po, ang lalaki ng puno. Puno ng lubi-lubi. Eh eh. Nasaan ang liwanag? Kasukal na po. Nitong landas ng aking buhay, sa tulad ko, isang api na pinagkaitan ng tadhana. Ito kaya ang kapalaran na ilinakda sa aking buhay. Kahit ako'y mahirap lamang, puso ko ay tapat umibig. Kailan kaya mapapawi Ayun pa yun. Oh. May na-spot pa tayo din eh. Lubi-lubi. Oh. Ah, tayo naman. Madali kaya natin. Ari. Ito po yung puno. Pagkataas naman. Ay, hindi natin. Puro sukal pa. Eh, eh. Mataas po. Hindi po natin mahahablo, makukuha. Naay pa po ang isa. Oh. Wala namang talbos. Yan, malapit na po tayo sa area. Oh. Sumurkat na po tayo. Yun din naman, oh, sa kapag susurkat po natin, ay may nakita pa tayong ano, panibagong gulay, opportunity rin po yun ah. Pagkakataon, hindi po baga. Oh. Yeah, ito na po yung area number three. Kung pamilyar na po kayo. Kubo, kubo number three. Dito na po tayo. Ayan po, salamat po sa inyong pagsama, no. Andito na po tayo sa area number three. Yun, ingat po ang lahat. Happy happy lang. Bye.